Nandito ako ngayon sa IKEA. So today is Saturday. So napakabagal ng usad. Yan. Paakyat na ako dito sa taas eh. Natagalan ako kanina pagpasok doon sa labas. <coughs> So galing ako sa labas, ang tagal ko nagantay rin sa labas bago makapasok. So punuan ng parkingan ngayon sa ano eh, IKEA. So first time ko lang din makapasok dito guys. Before kasi pumupunta yung mga amo ko dito, hindi ako nagpa-parking dito. So ngayon dito nila pinapark. Sana maka jackpot tayo ng parkingan. So, mahirap magparking dito. Saan dito yung ano? Pwedeng halimbawa magsundo na sa amo ko, may mga dala silang mga gamit.
Ano po yun sa loading, doon po, loading.
Ah, doon sa loading. Diyan ako pupunta.
Doon po kayo.
Okay, thank you. Okay. So nagkaroon na rin ako ng idea dahil nagtanong ako dito sa mga naglilinis na ng mga sasakyan. So hanap lang tayo ng ano dito, spot. Sana may umalis para makapasok. Yun. Ayan o, umalis oh. Kasasabi ko pa lang. Yan o, bakante. Yun. Hazard na tayo. <coughs> Pasukan ko na yan. Yan. So, umaatras na ako ngayon. Atras, atras, atras. Alalay lang tayo sa pag-atras. At the same time, naka-hazard na rin ako para kahit papaano alam ng ibang sasakyan na umaatras tayo. Nice. So, okay, sagad na tayo.
Nakapag-park na rin ako dito sa IKEA. Buti hindi ako pinahirapan kakahanap ng parking. Malapit na rin ito dito sa ano, sa pick up dito sa parkingan sa mall entrance. So malapit na siya dito sa pick up. Kaya hindi na rin ako mahirapan kakaikot. Buti yung pagpasok ko, konting takbo lang, maya-maya may lumabas na sasakyan. Kaya swerte, nakapag-park tayo ng maayos, maganda at malapit. So waiting lang muna ako dito sa ano, sa parking. Waiting sa tawag ng boss ko. So pumunta ako dito sa pick up dito sa may IKEA, sa malapit to sa parkingan eh, ano, parkingan siya. Ayan. So pinuntahan ko kasi first time ko mag-park dito. So first time ko lang din magpi-pick up dito. Ayan o, yung pick upan. So for pick up lang yan. Mga 10 minutes lang yata yan. 5 minutes yan. So dyan ako magpi-pick up mamaya. So pinuntahan ko lang para may idea ako kung saan ako papasok, kung saan lalabas. Kasi pag first time ko sa isang lugar, inaano ko na yan, pinupuntahan ko, iniikutan ko muna yan para madali kong malaman, madali kong makita. So, okay na. Basic na lang yan mamaya.